Ginawaran ng Provincial Government of Isabela ang mga atletang lumahok sa Cagayan Valley Regional Athletic Association Meet at Palarong Pambansa noong nakaraang taon. Nagbigay ang PGI ng 3.9 million pesos bilang cash incentives para sa mga atleta, coaches at training staff kasama ang sako ng bigas bilang dagdag na suporta. Ayon kay Provincial Legal Officer Attorney John Ryan P. Torio na kumatawan kay Governor Rodito T. Albano at Vice Governor Faustino “Bojie” Dy III, patuloy na susuportahan ng lalawigan ang mga atletang may pangarap na magtagumpay sa larangan ng sports. Muling nasungkit ng Schools Division of Isabela ang kampeonato sa CAVRAA 2024 matapos ang mahigit isang dekada kung saan nakakuha sila ng 114 gold medals, 101 silver medals at 112 bronze medals habang nakapag-uwi naman ang ilang atleta ng dalawang ginto, tatlong pilak at pitong tanso sa Palarong Pambansa 2024. Nagpasalamat naman si Schools Division Superintendent Rachel Arliana sa suporta ng PGI sa DepEd Isabela at sa mga atletang nagre-representa sa lalawigan ng Isabela. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!
IFM News.